So, ngayon guys, nandito na tayo sa Baras, Tanay, Rizal. Ayan yung mga tropa ko.
Shout out dyan sa mga solid viewers natin dyan.
Ang aga ng ano nila, kagabi pa sila dito.
Solid viewers na hindi nanonood.
Yung mga viewers na hindi nanonood. <laughs> Yan. May ano kami dito. Tipon-tipon dahil walang pasok.
Bantog ra pagtilaw na ako. Grabe mo pait-pait ako.
Uy, maingay na oh. Ang aga ng almusal. Yan, mayroong ano, kamote. Iihaw doon.
Yawa man po kami ingon nga butang to asukal.
Kadarating ko lang. Ayan mga kabuhid. Andito tayo ngayon sa Daong River. Ayan, River Adventure Camp. Dito sa Tanay, Rizal. So meron silang entrance fee dito. And meron ding parking ng motor. Ayan, dito tayo magbabayad. Ayan, nagbayad na kami ng ano, cottage at saka ano, entrance fee. Ayan yung mga tropa. Pababa tayo dito, mayroong hagdan. Oh, may chicken. Meron ding pato. Ayan, may duck. Bawal magkalat. Ayan mga kabuhid. Punta na tayo dun sa ating ano, river. Maano dito? Mapuno. Yan. Doon tayo nanggaling. Meron tayong dalang tubig. At saka isda na inihaw, ubang, tilapia at saka ano, yellowfin tuna. Ayan. Meron dito ang ano, roof guide sa mga dumadaan. Yung bahay nila Foreman, likod lang pala to. May mga banana dito. Meron dito ano, tangke ng tubig. Water pump.
Pababa pala to guys.
Ito yung bundok na palusong, hindi paakyat.
<laughs>
Sabi, ba't palusong? Sa taas kami nagsimula eh. Sabi, mapaisip na naman. Bundok sa umpisa sa taas sila nag-umpisa, paakyat sa bundok.
Ayan. Lapit na tayo sa ilog. So yung ano na to, river mga kabuhid. Nandun sa taas yung ano, Daranak Falls. Ayan. Daong River. Ito pa.
Maganda pala sa kabila.
Ha?
Maganda yung daan sa kabila eh.
Baba pa to. Malabo yung tubig.
Ha?
Malabo.
Malabo tubig ngayon?
Oh.
Hindi. Eh, malinaw dyan. Puto, malabo mo oh.
Yan. Malabo yung tubig guys. Dito tayo pababa oh, matarik.
Malabo nga tubig oh.
Malabo yung tubig.
Hindi, may naghukay sa atin.
May nagmining sa taas. <laughs>
Umulan eh.
Umulan.
Ah.
Hindi, doon sa unahan. Malinaw doon sa unahan.
Dandahan kayo dito, matarik. Ayan. Sobrang tarik pala nito guys.
Malabo yung tubig ah.
Malabo yung tubig oh. Malabo nga.
May ulan, kaya unahan.
Ah. Ayan, dito na tayo. Malabo yung ilog. So, hindi natin alam kung makapag-swimming tayo. May mga ano dito. Medyo okay. Cottage. Ayan oh. Taas oh.
Tayo di ba sa ilog?
Yan.
Malabo tubig.
Pero na tayo. Medyo malabo yung tubig.
Ano sa may mga batuhan, pwede yan.
Oh.
Maganda pa ba sa baba? Malinaw yata sa baba.
Malabo din yung dito. Galing yun eh.
Ha?
Dito galing yun. Ayan. Nandito na tayo. Ito yung mga cottage sila guys.
Malabo.
Yung mga cottage sila. Dito sa Daong River, Tanay Rizal. Kaso nga lang, malabo yung tubig. Ayan guys, kain na tayo. Meron tayong inihaw na ano, tuna, Red Horse, tinola at saka tilapia. Ayan, mga tropa kumakain na.
Sili guys, ang sarap oh.
Bodol fight, bodol, bodol. Bodol fight tayo.
Budol fight sa sili.
Ayan. Uy.
Thank you guys.
Naiwan ko yung aking ano.
Kain tayo, kain.
Nung na si Lulong naligo kaya tubig ano na.
Kain tayo.
Nauna naligo ang tropa ni Lulong eh.
Medyo malabo yung ano, ilog. Umulan kagabi. Yung ilog oh. Ayan guys, yung view dito sa Daong River sa Tanay Rizal. Ayan. Malabo yung ilog kasi umulan kagabi. Ano? Malabo yung ilog. Running water naman siya. Ayan yung mga cottage nila. Ayan oh. Yung mga tropa naligo na oh. Tuloy na yan kahit malabo. Malinis naman yan guys. Umulan naman kagahapon. Ayan yung mga ano, kitang kita mo yung mga umulan. Dinaanan ng tubig. Daming puno dito. Napaka-presko ng hangin. Ayan na. Diyan na yung mga tropa. Daming ano dito, kangkong oh. Kangkong bay oh. Dito tayo dito. Saan ba ang daan? Doon tayo galing kanina oh. Sa taas.
Mga utod! Dito mga utod! Saan kayo pupunta mga utod?
Dito ang daan. Wala namang iba dito ang daanan eh. Hiking tayo. Maghahanap tayo ng ano, kabuti. Malabo yung ilog at umulan kagabi. Bumaha. Yun dito meron no. Ito na yata yung cottage. Ayan.
Ayan sila oh. Ayun, para mas maganda dito ah.
Sulit, nagbasketball, naligo,
Kumain. Nalasing.
naglipat-lipat.
Ayan oh.
Oh, sa mo ito.
Ganda sana to kung malinaw eh.
Ito pala yung maliwalas eh. Kung tayo nag...
Oo. Dito yung maliwalas. Dito pala maganda eh. Ayan oh.
Saan banda? Doon pas baba.
Dito lang. Dito maliwalas yung mga ano,
Hindi wala lang.
cottage.
Hindi nga lang ano. Ganda sana to kung malinaw.
Oo, kung malinaw, ang ganda nito. Sarap maligo dito kung malinaw. Malinis dito. Maliwalas. Oh.
Dito?
Ganda dito guys, oh. Malabo lang yung tubig. Ganda ng view.